Hindi. Hello, good morning sa tanan. Maayong adlaw na pud sa inyo ang tanan. So, anak ko sa balayan, kauban na ako si Kuan, si... Ah! Good morning. Hindi. Hindi. Hello, good morning sa tanan. Maayong adlaw na pud sa inyo ang tanan. So, anak ko sa balayan, kauban na ako si Kuan, si... Ah! Good morning. Hindi. Hindi. Hello, good morning sa tanan. Maayong adlaw na pud sa inyo ang tanan. So, anak ko sa balayan, kauban na ako si Kuan, si... Ah! Good morning. Hindi. Hindi. Hello, good morning sa tanan. Maayong adlaw na pud sa inyo ang tanan. So, anak ko sa balayan, kauban na ako si Kuan, si... Ah!